Nag-ihaw kami ng hilaw na saging na saba habang nagpupunla kami ng pechay dito sa taas ng bundok. Pagkaakyat na pagkaakyat namin dito sa taas ng bundok, naggamas na kaagad kami ng pagpupunlaan namin ng pechay. Nakahubad pa nga na nagkakalaykay yung kasama ko dito sa likod. Pinagdadamit ko nga siya dito, kaso ayaw niya naman. Sabi niya sa akin, hindi naman daw mainit, kaya hinayaan ko na lang. Pagkatapos namin maggamas, namulot naman ako ng mga tuyo na kahoy. At magluluto na nga ako ng merienda namin na inihaw na saging. Dito pala ako magluluto sa may kubo na maliit kasi baka biglang umulan. Meron kami dito sa kubo na isang buwig na saging na katitiba lang kaninang umaga. Puro hilaw nga lang siya, wala pang hinog. Pero masarap pa rin naman kahit hindi hinog ang inihaw na saging. Habang nagbubungkal at nagdudurog nga ng lupa ang asawa ko, ako naman dito ay nag-iihaw ng saging. Magpipitas rin sana ako dito ng pang-ihaw na mais, kaya lang sabi sa akin ng asawa ko, huwag na daw, okay na daw tong inihaw na saging. Nakalimutan kasi namin dalahin yung pala kanina pag akyat namin dito sa taas, kaya gulok ang ginagamit namin. Biglang napadaan dito sa amin si JR, may bitbit siya na dalawang sako ng uling. Malakas talaga magbuhat itong si JR. Minsan kasi kapag nakikita ko siya, tatlong sako ang sunong-sunong niya. Dadalahin niya pala yan sa bahay, ang sunong-sunong niya na yan na uling. Ito na pala yung kapalit ng manok na kinuha niya sa amin nung nakaraang araw. Bali dalawang manok yung kinuha niya. Nawala sa isip ko, meron nga pala akong iniihaw na saging. Yan tuloy, nasunog na. Nauna na nga kaagad na kumain dito sa amin si Mama at nagugutom na nga daw siya. Kanina pa daw kasi siya nagtatabas ng mga damo. Kumuha na rin ako ng isang piraso at pumunta ako dito sa may tuyong kahoy sa may gilid ng palayan ni Papa. Ito pala yung puno na paboritong dapuan ng mga maya. Tambayan nila to tuwing kakain sila ng palay kaingin. Kaya ang gagawin ko, puputulin ko na lang tong puno na to kasi minsan talaga nag-uumpukan sila dito, tambak ang mga maya. Ang asawa ko pala dito ang nagtaga nung kalahati at nung medyo nangalay na nga yung kamay niya, sabi ko ako naman ang magtaga. At nung naputol ko na nga ito at natumba na, nasyak ang lola mo, natumbahan ko ang mga palay kaingin. Pero kaunti lang naman, hindi naman madami yung nadali ko. At saka kaunti na lang naman ang mga bunga ng palay sa bandang parte na yan kasi naubos na ng maya. Pinagtataga ko na nga rin itong mga kahoy at balak kong dalahin dun mamaya sa may kubo, gagawin kong panggatong. Maganda kasi to panggatong dahil tuyong-tuyo siya. Hindi naman mahirap maghanap ng panggatong dito sa taas ng bundok, kaya lang ngayon kasing tag-ulan, basa lahat ng kahoy. Nung nagpaapoy nga ako kanina, medyo nahirapan ako kasi basa yung mga nakuha ko na kahoy. Pagod na pagod na ang lola mo dito, banas na banas na siya sa buhay niya. Habang nagpapahinga nga ako dito, nagmerienda ulit ako ng inihaw na saging. Mukhang sunog lang talaga yung itsura niya kanina, pero kapag binalatan siya, okay naman ang itsura niya. Tuloy pa rin sa pagbungkal ng lupa ang asawa ko, mahirap na daw kasi baka abutan kami ng ulan. Nang matapos na siyang magbungkal ng lupa, nilagyan na to ni Mama ng mga buto ng pechay. Nakikita niyo ba yung mga bilog na blue na maliliit? Yan yung mga buto ng pechay. Sobrang liliit lang talaga nila, mas maliit pa sa munggo. Pagkatapos isabog ni Mama yung mga buto ng pechay, i-sprayan niya naman niya ng pang-spray para sa mga langgam. Kapag hindi kasi in-sprayan, uubusin lahat ng mga langgam ang mga buto. Pagkatapos, lalagyan naman ngayon ng mga ipa sa ibabaw. Sobrang dami ng hanip ng ipa kaya nagmamadali ang asawa ko na ilagay. Panay naman ang spray ni Mama para mamatay yung mga hanip. Diretso hilamos at hugas ang asawa ko sa may bukal dahil sobrang dami daw talaga ng hanip, ang bilis nila gumapang. Pagkatapos nilang maglagay ng ipa, nag-spray ulit si Mama. Nang matapos na kaming magpunla, nagsimula na naman si Mama magsilab ng mga damo na hindi naman umaapoy, puro usok lang. Si Mama kasi kapag andito kami sa taas ng bundok, lagi yan nagsisilab. Gustong-gusto niya daw kasi yung may nakikita siyang usok. Tsaka para iwas na rin sa lamok. At habang hindi pa nga umuulan, naggamas na rin muna ako dito. Mas masarap talaga magtrabaho kapag makulimlim at hindi mainit. Sana bukas umaraw naman muna para matuyo tong mga ginamas namin at nang masilab. Inaawat ko na nga si Mama dito. Sabi ko kay Mama, tama na muna sa pagtabas at nagapatak na ang ulan. Sakto namang pagbuhos ng malakas, nakalilom na kami dito sa may kubo. At dahil nga medyo matagal tumila ang ulan, nag-ihaw na lang muna ulit ako ng saging. Buti na lang talaga pinasok ko dito sa loob ng kubo yung nakuha kong kahoy kanina. Sa susunod, gagawa kami dito ng kahoy na pwedeng maupuan. Pagkatila na pagkatila nga ng ulan, nag-abono muna si Mama ng mga tanim niya na labanos. Hinihintay lang din namin na maluto tong iniihaw ko na saging at uuwi na rin kami. At nung naluto na nga, kumakain ako ng inihaw na saging habang pauwi sa bahay. So yun lang, thank you for watching!